Okay guys, nakarating na kami ngayon ng Malicboy. Diyan kayo bababain yung kasama namin, nasa jeep, oh, commute sila. Yan, bababa na sila dyan. Yan ang mga dala namin guys, oh. Yan na, si Jennifer. Saka si Ate Joy. Yan ang sasakyan nyo, papunta dito. Lucena City, Malicboy. Yan. Oh. Dito tayo papasok, pababa dyan. Okay guys, babounce na kami. See you na lang doon. Masasabi mo pare?
Okay na, unwind.
Yan ang dadaanan natin. Sasabi nyo mga pare. Gilbert.
Tara na.
Tayo lang natin si R J. Dito nga pala tayo nagpark guys.
Yo, what up? Lakad-lakad na tayo. Punta na tayo Malicboy.
Malicboy Falls. Ilang minuto?
Oo. Five minutes, pre. Ganda ng hawakan mo, pre. Shoutout po kay tita niya. Salamat sa regalo niyo kay G-Boy. Vlogger na vlogger na.
Kung makikita nyo. Ano mga yan? Hey! Hey! Sabay ganern. Ganern! Oh, ganern. Stop over kami dito. Kukuha kami ng dahon ng ampalaya.
Daw ng karot.
Yan. Yan. Kinukuha na ang espada. Yan. Puno tayo ang espada. Sheesh.
Kailangan ko na
Let's go, let's go.
Nog-nog, pandak, laki sa hirap. R G Elia. <laughs> Boto.
Kayang-kaya niya yan.
Pag may nakita kayong ganito, di kayo maliligaw yan ng palatandaan na ano. Safe kayo.
Ilaw na ubos yun. Kaya green.
Paalis na kasi si Ate Joy bukas eh. Pa-etibak na.
Kaya di back na.
Kaya punta kami ngayon din sa falls para mag-chill. Tulad namin, day off sa trabaho. Kaya
Vlogger muna. Vlogger muna, day off eh.
Ang day off namin ay Lunes.
Kakagaling lang po nitong nasa likod ko sa ano. Sa sa ba galing kagabi.
Manila Earth, nagsilo.
Tapos si Janber galing Boracay. Uy. Ako galing dito mamaya.
Yo, yo, yo. Sabing kanina pa kami <laughs> naglalakad. Paulit-ulit na yung naglalakad na yun eh.
Pakita mo tol yung bahay na yun. Yun nga pala palatandaan nililikuan natin.
Yo, yo guys, nakita niyo ba yung bahay na abandonadong yun?
Diyan kayo kakaliwa guys.
Kakaliwa tayo dyan, Herb. This is
Oh, ganda dito. Ano tol?
some skim.
Camping chair dyan.
Oo.
Ito una nating tatawidan. Nasapa.
Diretso.
Diretso lang. Yan, sugsugin nyo lang yan. Pwede din naman dun sa pathway sa taas, pero mas malapit dito. Madali lang puntahan to guys. Puntahan nyo na.
Five minutes walk lang yan.
Oh, mga ten. Pwede na. five minutes pag jogging. Ay jogging kami. Makikita nyo yung blue na bahay na yan. Palatandaan na naliligaw na rin kayo kagaya <laughs> namin. Joke lang, mango. Oh, ganda oh. Sheesh. Yun oh. For the leg ngayon.
Stay na lang kayo sa inyo. Mag-M M na lang kayo.
Napakaganda ng kalikasan.
Di pa, wala pa sa kanya yung date.
Hindi nyo alam kung kailan kayo mamamatay. Hindi nyo hawak buhay nyo. Malay nyo ngayon. Ako, matuklaw ako ng ahas ngayon.
Pero wag naman ha.
Mm, kaya mag-enjoy lang kayo.
Para sa inyo.
Napakaikli lang ng buhay. Kung magkukulong kayo sa inyong silid. Ito ang kasunod na bahay namin dinaada, dinaanan.
At palatandaan yun yung...
Palatandaan na may aso dyan <laughs> nakakagat sa akin ngayon. Tapos dito, dire-diretso lang. Susugsugin nyo lang naman yung daan eh.
Oh, five minutes lang yan.
Madali lang. Pagkatapos nito, yun. Tsaka may mga makakasalubong naman kayo mga tao na pwede nyo pagtanungan. Anong R J?
Ayan.
O yan.
Yes.
People change. Kaburakay nga pala ako ngayon. Salubong lang sa akin yan. Ang aking mahal na kapatid.
Beta P.
Ayan. Sama-sama, walang iwanan. O, pasa mo. Pasa-pasa tayo.
Pasa mo. Let's go, let's go, let's go. three minutes pa lang po kami naglalakad at malapit na tayo.
Pasa mo ha. Pasa mo sa likod.
Tol, ikaw naman.
Boracay.
Pre, tara na. Tara na, let's go. Hey.
G, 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 G. Lagapak.
Ba't na ano? Hindi pa yung nagalaw?
Okay, alright. Ang init. Okay na, tama na to. Hindi na ako natutuwa. End. End na. Mm. Papaas daw. Ang dami na laman eh.
Hi guys. What my necklace?
Pasar.
Oo, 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 oo.
Oo, oo, oo. Laga pa.
Nakikinig ko na.
Hmm. Yun na ba yun? Mali pa ako. Yun na ba yun?
Oh, ano? Ako na naman to, par.
Ang pagbabalik. Okay, nag-uumpisa na uling maglakad ang aming team. Ito nga pala si Tita Charo, yun no, nasa likod ni Gilbert.
Naglakad ang aming team papunta sa Malicboy.
Woo, solid.
Di umano.
O yan, makikita nyo may tatawidan tayong ilog. Pagkatawid nyo dan, makikita nyo rin yung, yun, yung daan din.
Okay.
Mababaw lang naman yung ilog.
Kung ayaw nyo mabasa, commute kayo pa ba?
Napakalaking puno guys, oh.
Ay, tabi po.
Grabe, oh. Oh. Yan, nangunguna po ang... Uy, tabi.
Super maingay.
<laughs>
Baka tayo makagambala.
Okay guys, andito na tayo sa falls. Whew, pakalaki na, no? Ha?
Ang laki rin.
Laki, ano? Hey! Napaka-presko!
Hello, Pragi! Ano?
Ayos na Ate Joy.
Wala ka. Medyo mo rin, oh.
Parang pagbuho na din eh. Ayos din ba Ate Joy, masasabi mo? Jay!
Buti solo natin.
Ito ang
Toy, vlogger ka ba, Toy?
Woo!
Meron kami ditong isda. Piprituin natin yan at saka ito muna sisig.
Mm, sisig.
Di kaya order na kayo sa akin ng sisig. Ate Joy, balatan mo na nga to.
May sili nalaglag.
Oh.
Ito yung sili, nalaglag oh.
Silyo. Papakitaan ko kayo guys ng mga Chef Boy Logro.
Meron nga nung takot ng Star Marco.
Ah, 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 ah. Ah, may sili pa oh. Lang tuyo. Ito muna. Nakakuha na siya ng panggatong. Ate Joy, nagbabalat na ng sibuyas. Ber, pa rito ah. Enjoy, enjoy nyo.
Ultimo pag...
Pare. Order na kayo, King Sisig. Nga po nga. Ito, malingas oh.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Amen, kain na na.
Amen.
Hindi na lahat.
Lego!
Pero masarap na pati ko yung hinog.
Ito nga pa pa.